Tiniyak ng Department of Budget and Management na may pondo pang mapagkukunan ang gobyerno sa pagtugon po ng mga, sa mga bagyo at kalamidad. Ito'y sa gitna ho ng pagkaubos na po ng Quick Response Fund ng ilang kagawaran at lokal na pamahalaan dahil po sa sunod-sunod na bagyo. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, kabilang po sa mga naubusan po ng pondo ang Department of Social Welfare and Development D S W D at Department of Public Works and Highways D P W H na humingi na po ng replenishment. Maaari sana pagkunan ng pondo ang National Disaster Risk Reduction Management Fund sa mga ganitong sitwasyon, pero paubos na rin po ito eh. two hundred million na nga lang po natitira mula po sa twenty-one billion pesos na nakalaan ngayong taon. Ngunit sinabi ho ni Pangandaman na meron pa namang contingent fund sa ilalim po ng Office of uh, the President na maaaring magamit sa pagtugon sa kalamidad.
Ang magandang balita naman po dito is meron pa po tayong contingent fund uh, under na minamanage po natin under Office of the President.